Hello guys! Kamusta kamo, guys? Gaugtas ko duman sa magulang ko kay pasaway. Hibos! Mabatian ka din ni Tita Reggie. O, tuya ta si Tita Reggie. Mangakig gani si Sir Bombito. Natingilan ko dun ka baba mo, Gab. Nabudlayan ko dun kahambal kanimo. Di man gani ko, di man gani. Gapahimuyong ko, ginsabadan mo pa ko. Ikaw gid may-ari kadyang balay nga dya, ha, ha, ha. Tapos ginhimo na pa ko nga yaya. Maid. Uy, ko gani kasakit mo. Ginapabudlayan mo ko, ginapabudlayan mo ko kahibos sa balay. Ha? Ako pa mabuol ka ipot ka ayang? Ako pa maano? Ako pa malimpyo? Ako pa maano? Kung hindi kaw, hindi kaw, higda ka dyan, kag turog-turog ka dyan. Hindi nga. Puro ka lang hampang, hampang sa sagwa. Naku, ana gani ka ayang, gapahimuyong duto. Ikaw, timo. Hindi pa tanggagayo.